Ano nga ba si I A M Worldwide? Bakit nagkalat ang mga billboards sa EDSA about I A M Worldwide? Bakit maraming mga tao nababago ang buhay with I A M Worldwide?
Hi, I'm Heart Evangelista, ambassador and member of I A M Worldwide, a multi-awarded direct selling company and the fastest growing company committed to changing lives. At I A M Worldwide, we are proven in creating millionaires all over the world, offering opportunities for people looking to enrich their quality of life. Benefits, all in. Cars, travel, house and lots, all in. We've got the heart to help individuals achieve time freedom, financial freedom, and shared opportunities.
But with I A M Worldwide, again, it's a partnership, meaning to say, si I A M na ang bahala sa lahat ng traditional side. Ikaw, ang isipin mo na lang is yung part ng marketing. Ganon yung teamwork natin dito. So, paano nangyayari yon? So, meron ng world-class product si I A M from Australia. Ito yung barley. Baka nakita mo na to. Baka mamaya may kakilala ka na actually na gumagamit nito. So, yan yung ating flagship product. And then we have a lot more products other than barley. So, ngayon, paano kumikita dyan? Alam naman natin na ang produkto na yan ay talagang subok at alam natin na talagang maganda sa katawan from pinakabata na sanggol or kahit nasa tiyan pa hanggang sa seventy years old, eighty years old, sobrang safe ng produkto natin. In fact, si Doctor Yoshihide Hagiwara from Japan, inaral niya, may libro siya all about barley. Why? Kasi ang tawag sa barley is actually superfood. Diba? Kumakain tayo ng pagkain, ang tawag doon food. Merong food yung sa ating barley, superfood, meaning madaming, madaming, madami siyang nutrients. So, ang barley natin ay merong sixty-eight micronutrients. Diba? Ang dami. <laughs> Ano ba yung mga benefits na una mo makukuha aside sa nutrients? Number one ito, detoxification. Why? Kasi kailangan natin ng cleansing sa katawan natin. Bakit kailangan ng cleansing? Kasi pag hindi, naiipon lahat ng toxins sa katawan natin. At pag naipon yan, yun yung nagko-cause ng sakit. O ngayon, pag uminom tayo ng barley, ang maganda, unang gagawin, detoxification. Kapag maayos na yung gut natin, doon na magsa-start na ma-absorb yung micronutrients. So it's just a simple and quick explanation about our product. And to know more about it, meron pang ibang mga videos about it. So ngayon, about the company, ito naman, ang tanong iba, sige maganda yan, saan ang opisina? So, ang good news ko sa'yo, meron tayong offices. Sa Green Hills, meron tayo, yun ang ating primary or yung ating main office. And then other than that, meron na rin tayong Antipolo branch, Las Piñas, Cavite, Batangas, meron na tayong Nueva Vizcaya, and then Baguio, meron na din. And sa Visayas area naman, meron na tayong Iloilo, Cebu, Dumaguete, and then sa Mindanao, meron tayong Gensan, meron tayong Davao. So kung mapapansin mo sa Philippines, nationwide na siya. What about abroad? So sa abroad, unang taon pa lang ni I A M Worldwide, nakapag-open na tayo ng office agad sa Kuwait. Then nadagdagan sa Dubai, and then nadagdagan na rin ng Qatar, nadagdagan na rin ng New York at Italy. O, di ba? Bongga, may Japan na rin tayo. So, ibig sabihin, yung kumpanya natin is actually world class. We are just a seven-year company, pero grabe na po ang mga results. Grabe na po yung mga natulungan ng kumpanya natin. So, ang tanong, paano? So, maganda ang kumpanya, legit ang produkto, legit ang sistema, and of course, tutulungan tayo ng ating mga ambassadors, di ba? So, paano nga ba tayo magsa-start na kumita dito? So, syempre, you have to be a part of our community, I Am Worldwide. So, syempre, merong puhunan dahil ito ay negosyo. Pero huwag kang mabibigla kasi napakaliit lang ng puhunan nito. Yung puhunan natin, it ranges from five thousand six hundred up to one hundred ninety-eight thousand eight hundred. Tingnan mo ha, pag ikaw magnenegosyo, iisipin mo lahat ng bagay. Isipin mo yung produkto mo, isipin mo yung pagpapa-approve niyan, yung legalities, yung pwesto, and so much more. With I Am Worldwide, dahil partnership ito, hindi mo na kailangan isipin yon. Nakaset na lahat. Nandiyan na yung proven system, di ba? Mas madali. Ang maganda rin dito, hindi ka dito malulugi. Bakit? Kasi po, it's either tabla o panalo lang. Why tabla? Kasi pag naglabas ka po ng puhunan mo, automatic po babalik sa'yo one hundred percent ng nilabas mo. So, dun pa lang, panalo ka na, di ba? And then, paano ka naman talagang makakabawi by cash? Paano ka naman kikita pag ginawa mo na yung sistema natin? So, we have fourteen ways to earn. So, itong fourteen ways na to, very simple lang. Hatiin ko siya sa tatlo. Yung una, yung immediate income sa direct selling. Pangalawa, yun naman yung sa building team effort naman to. And then yung pangatlo, pang-retirement, kung saan ma-experience natin yung residual income. Di ba? Ang sarap nun. Yung kahit wala ka nang ginagawa, kikita ka pa din. Oo, merong ganong part. Ah. Pero, syempre, sa retirement yun, sa later part pa yun. Okay? So, paano nga ba ito? Yung membership natin, kailangan mo munang mag-avail. Pagka-avail mo nun, ang kailangan mong gawin is, of course, to learn with us. Tuturuan ka namin kung paano mo siya gagawin. Tutulungan ka namin. May grupo na susuporta sa'yo. Para hindi ka maguluhan, huwag mo isipin sobrang daming tao. Isipin mo lang, dalawa hanggang apat. Very simple, di ba? Sabi ko kanina, si I Am Worldwide na yung bahala sa lahat ng traditional side. Sa atin si marketing. So, ang kailangan mo lang is i-share yung hope. I-share yung health, opportunity, and prosperity for everyone. You don't have to explain. Kami muna yung mag-e-explain sa'yo habang bago ka pa lang, kami muna yung bahala. And then, pagka nagustuhan nila, magkakaroon ka ng komisyon. So, yung komisyon, it will depend dun sa package mo at dun sa package na kukunin niya. Mas mataas ang package mo, mas mataas yung sakop mo or yung scope mo ng income. For example, ikaw ay Jade package, nakapag-refer ka ng Jade, makukuha mo yung komisyon na twenty thousand. Pero what if ikaw ay gold package na forty-four eight at meron ka na refer na Jade package, hindi mo makukuha yung twenty thousand, na makukuha mo lang yung pang gold package. Okay? So, unlimited yun kahit ilan yung sharean mo. So, ngayon, pagka nakakuha ka na ng dalawa, maa-activate na yung third way to earn natin. Ano yon? Yung group sales, yung sales match. Meron ka ng isa sa left, meron ka ng isa sa right. So, ang gagawin ng computer, pag nakita niyang meron ka na isa sa left, isa sa right, magpe-pair yon. Example, ikaw ay Jade package. Ang maganda sa Jade package natin, anong sabi ko kanina? Babalik sa'yo one hundred percent ang puhunan, di ba? Pero take note ha, sa Jade nga pala, may plus fifty thousand worth of products ka pa na bonus. Sa Jade lang yon. So, naglabas ka one ninety-eight, sabi, di ba? Refer ka at least two to four. O, ngayon, nag-refer ka isa sa left, isa sa right, ang kinuha Jade din. May commission ka twenty K, twenty K. Nakita ng computer na meron ka na isa sa left, isa sa right, mover ka na, nag-pair. Na Jade package din, meron kang commission doon na ten thousand additional. Ngayon, what if itong dalawa mo, tinulungan lang din natin na makapag-refer ng tig dalawa?
two to four din. So halimbawa, may pumasok ng isa sa kanya, may pumasok na rin isa sa kanya, magpe-pair yun kahit hindi mo yun kakilala. Basta may pumapasok under ng organization mo. Kapag ka Jade, ten thousand ng ten thousand yon. Kapag ka Gold naman, three thousand ng three thousand. Kapag ka Silver, one thousand ng one thousand yon. Okay? So lahat yun ito total from Tuesday up to Monday, makukuha natin yung income every Friday or Saturday. So yung next natin is yung Infinity Commission. Sa Infinity Commission naman, di ba nagawa mo na yung mover, meron ka ng dalawa. So ang goal natin, apat. Bago ka makarating sa pang-apat, dadaan ka sa pangatlo. Paano naman to? Sabi ni company, it will start from your third referral and then onwards. Kapag nagkaroon ka ng pangatlo, tapos nakapag-refer din yun, natulungan mo makapag-refer yun ng dalawa, meron kang Infinity Commission doon. Kahit na nasa isang side lang siya, kahit na nasa stronger side siya, walang problema. Magkakaroon at magkakaroon ka ng Infinity Commission sa first two, ng first two, ng first two, ng first two nun. Siyempre, it will start from your third referral onwards, pang fourth, pang fifth, pang sixth, and so on. Okay? And then yung next natin, we also have check match commission. So meron tayong tinatawag na check match commission. Paano tong check match commission? Check match commission, you will have up to ten percent doon sa pairing or sa sales match nung mga ikaw personally yung nag-sponsor. Example, ikaw, ni-refer mo ko. Tinulungan mo kong kumita. Nagkaroon ako ng pairing. Kada pairing ko, may ten percent ka. Pero pag gold package ka, eight percent lang. So, syempre, again, mas mataas ang package mo, mas mataas ang income mo. Kumita ako, let's say one hundred thousand, at Jade package ka, may ten percent ka sa one hundred thousand ko. Pero hindi ako mababawasan. And then, yung pinakamaganda na compensation pa ni I A M Worldwide na talagang, kumbaga kahit yung mga tao na, nako, ayoko mag-refer, nako, wala akong time dyan, nabibigyan nila ng oras, this is what we call just for you. Paano to? Sabi ko na ba two to four? Nagawa mo na hanggang tatlo. Ngayon, nagawa mo hanggang pang-apat. Pag nakapang-apat ka, ibabalik ni company yung puhunan mo. Imagine, tingnan mo ha, kaya sabi ko, tabla o panalo lang. Naglabas ka ng puhunan, may kapalit na produkto. Pagkatapos nun, nag-refer ka lang ng apat, ibabalik na yung puhunan mo. So paano to? Pag gold package, forty-four eight, bumalik sa'yo, forty-five thousand worth of products. Naka-refer ka ng apat na kumuha rin ng gold, meron kang sixty thousand. Kapag ka naman Jade package ka, naglabas ka one ninety-eight, nakuha mo two hundred fifty thousand worth of products. Grabe, no? May bonus na fifty thousand. Naka-refer ka ng apat na Jade, may babalik sa'yo three hundred thousand pesos. No time frame. So kung busy ka, once a month mo lang nagagawa, walang problema. Busy ka, once a week, walang problema. What if after one year, bago ako naka-refer ng apat, walang problema. Ginagamit mo yung produkto, na-enjoy mo yung produkto, on the side mo lang ginawa yung referral, pero pwedeng bumalik yung puhunan mo and pwede kang kumita ng paulit-ulit. Bakit paulit-ulit? Kasi po, our Just For You system is unlimited. So halimbawa, naka-refer ka ng apat ngayon, isang linggo. The following week, naka-refer ka ulit ng apat. The following week, naka-refer ka ulit ng apat. Eh di magkano na yun? nine hundred thousand na kung Jade package. So unlimited siya. Then, ito yung last part. Yung pwede ka nang mag-retire. Anong tawag namin dito? Rebates Unilevel. So tatlong klase yung aming Unilevel. Meron kaming R S M, kung saan yung mga bumibili ng produkto under ng organization mo, nagpe-pair. And then meron din kaming U L C, kung saan naman yung mga leaders mo, pag kumikita sila sa Unilevel, may porsyento ka. And yung Unilevel itself na rebates na lahat ng under ng organization mo, pag bumibili yan ng produkto, may income ka. Kaya siya tinawag na pang-retirement kasi syempre hindi naman agad-agad. Pero habang tumatagal, lumalaki. At ito yung wala ka nang ginagawa. Why? Kasi po, this is already the repeat purchase, repeat order na lang siya. We actually call it wise consumerism.
Bakit? Ano ba yung wise consumerism? We are all consumers, pero we don't get to earn from consuming things. Bumili ka ng shampoo, wala kang kita. Bumili ka ng sabon, wala kang kita. Bumili ka ng vitamins, wala kang income. Nirefer mo yung vitamins sa kakilala mo, wala kang kita. But with I Am Worldwide system, yung magandang produkto natin, pag shinare mo, pwede kang kumita. At ang maganda dito, merong repeat order. Ano yung repeat order? Example, ang tao ba laging bumibili ng ref? Hindi. Ang tao ba bumibili lagi ng T V? Hindi. Pero pansinin mo, lahat ng malls pag pumunta ka, merong store nun. Ibig sabihin, may benta. Kung sa produkto na hindi ganon kataas ang repeat order, kumikita, what more pa sa produkto na kung saan, pag nagtimpla ka sampung sachet na ubos mo, pwedeng isang araw, isang linggo, bibili ulit yung kakilala mo. E di mabilis ang repeat order. Pag mabilis ang repeat order, mabilis ang move ng products, mabilis ang kitaan. So yun yung sistema ni I Am Worldwide. So I hope naintindihan mo to dahil ang dami ng kumikita ng millions dito. Ang dami ng tuwan-tuwa sa mga free luxury incentives. Tulad ko, nagkaroon ako ng travel incentives, nakapunta ako ng Japan, nakapunta ako ng Europe, nakapunta ako ng Israel, and so much more. Nakahit din ako ng mga free cars. Dahil dito sa negosyo na to, nakabili ako ng lupa at nagpapatayo ako ngayon ng bahay. At hindi lang ako, imagine na, in less than five years, ang dami nang nagkaroon ng bahay at lupa dahil sa simple system na to. Isa lang ako sa nabago lang din ng buhay. At baka ikaw na yung next at ito na yung pinagpe-pray mo. Huwag kang matakot kasi tutulungan ka namin. Huwag kang matakot kasi credible na credible at legit itong negosyo na to. Malamang nakita mo na to sa EDSA. Malamang nakita mo na to sa T V. Ang importante lang dito, may pangarap ka, ito na yung chance na para sa'yo. Chance para mas kumita ng malaki, para may provide sa family natin, para mas mapaganda yung quality of life para sa mga mahal natin sa buhay. Magtanong ka lang dun sa tao na nag-send sa'yo ng video na to kung paano mo sisimulan. Make sure mo na sa kanya ka magtanong at huwag dun sa mga tao na hindi naman alam yung I Am Worldwide. So once again, my name is Precious Grace Capili. Isa ako sa tutulong sa'yo pag sinimulan mo tang negosyo na to. God bless everyone.